Number nineteen, Tiapes. Eh, binigay kay VANDAM Vlog, the Hawi Boy. Hinawi. Yun! Oy, lima na lang para kay VANDAM Vlog. Ayan ang Mercado number seventeen. Lumipad, wala kanyang tira. Nakuha ni Arman. Arman ngayon. Sinagasaan lahat. Banda gamit. Nako, tatlo na lang.
Lakas mo, pare. Lakas.
And then, oh, <laughs> natraffic. Natraffic yung pasa. Pala, isa na lang sana yun.
Science.
Kaya ito sa number nineteen, number nineteen ngayon, Louis Open. Number seven, number seven ngayon, tumira ng tres. Okay, substitution ref. Substitution ref. Ha? Okay, time out! VANDAM Vlog. seven minutes and twenty-two seconds remaining. Tatlo na lang. Pagod na eh. Siya, siya na nga mag-rebound, siya pa ang scorer, siya pa ang ano, tagadala. Lumabas na lang kaya kayong apat dyan. Tapos, tapos magtataka kayo kung bakit nag-time out. <laughs> Siya na tagalabas, siya na lahat-lahat eh. Okay, let's go. Oh. Vandam, nasa, nasa tira mo ang panalo ng bayan. Eto si Vandam ulit. Hindi mahilig talaga sa travel yan eh. Nagblablag eh. Number eighteen, Ganyaon. Ganya, Ganyalon. Number eighteen, dalawa, tinapik. Jump ball tayo, jump ball tayo. Dito, dito.
Amen, amen, amen. Hindi, sila naglabas kanina.